Ang konsepto talaga dito, in a layman's term, itong mga goods na ito ay turn over sa atin ni Councilor Rannie Ludovica. At these goods, pagka na-short tayo ng ating salary, we are short of funds, or in case of emergencies, pwede tayong mangutang dito. So kuha lang kayo ng kuha. Ha? Oh, pero si finance naman, yung papatakbo nito, singil din siya na singil. Iikot siya, nandyan yung goods, ready for the other members also pag sila naman ang nangangailangan.
The men and women of the Batasan Police Station headed by Police Lieutenant Colonel Romil Abinido, our distinguished guests, attendees, ladies and gentlemen, a pleasant afternoon to all. Today marks a new chapter of unity, support, and service with the inauguration and activation of the Batasan Police Station Cooperative. This is not just about setting up a new group. It is a sign of hope, teamwork, and shared goals. The cooperative reminds us that by working together, we can create opportunities, stay strong through challenges, and build a brighter future for each member. This is not just a project, but a legacy of unity and care, especially by Lieutenant Colonel Abinido.
Lumalaki po ako, ang lagi kong naririnig sa tatay ko, napakahirap tumulong kung ang sarili mo hindi mo matulungan. Tama po ba? That's very correct. It's very difficult for you to be able to help others, help serve and protect if ikaw mismo sa sarili mo, hindi mo maalagaan ng sarili mo, mapakain ng pamilya mo. Kaya malaking bagay ho talaga ang kooperatiba nito para ho yan sa mga benepisyo nyo as members. Tama po yun, pwede tayong manghiram. Kasi totoo eh, nakakahiya, no? Pulis ka tapos nangungutang ka, di ba? Ang role mo is protektahan ang mga kapitbahay mo, uutangan mo ng 500. Di ba? Nakakahiya talaga. Pero gusto nating i-boost ang mga moral ng mga kapulisan dahil totoo po, napakahirap ng buhay. Gaya ho rin ng sabi kanina, nangako ko, no, si Tatay Rannie na ang bawat police station ay magkakaroon nito. At syempre, inuna niya ang Police Station 6 dahil, sabi ko nga, paborito ni Tatay ang Station 6.
11 years ho, naging tatay ng Batasan Hill si Tatay Rannie. Uunahin pa ba ang iba?
Dati na po bang may kooperatiba o bagong kooperatiba po ito?
Kaka-start lang po, ma'am, sa tulong ni Konsi Tatay Ludovica.
Ah, ito po yung binigay ni tatay.
Ako mismo sa Police Station 6 yan mag-start ang kanyang tulong sa mga kapulisan.
Ayan. Mm.
Ito po ay papautang namin ng 1530 sa bawat membro po ng Police Station 6.
Kinakapos din po ba ang mga kapulisan natin?
Eh, ang pulis mo, ma'am, may kasabihan po na taga London. Lon dito, London.
Ay.
Kaya sa mahal ng bilihin, at siyempre may pamilya din na umaasa sa sahod namin, nagkakautang talaga. O, hindi maiwasan po yun.
Mm.
Kaya mahalagang, malaking bagay po itong kooperatiba. Ang plano po namin ng suporta ng aming station commander, lahat ito iro-roll po. Ibig sabihin na kung pulis na utang ng bigas or mga pangailangan sa kanyang bahay, mga sabon, mantika, toyo, babayaran po niya ng every sahod po. Para po hindi ito mawala at ito'y tuloy-tuloy po na makatulong sa susunod pa sa amin.
Ah.
Kami po ang police station kasi ng Batasan, eh, marami po ang member.
Mm.
Kaya sana sa tulong ng station commander, mapalago po namin itong tulong ni Tatay Ludovica. Mensahin ko po kay Tatay Rannie Ludovica, sir, maraming salamat sa iyong tulong. Naway hindi kayo maubusan ng pagtulong sa kapwa, lalong-lalo sa aming mga kapulisan na nagtatrabaho para sa ating bayan. Eh, sana sa ibang istasyon din, magawa niyo po rin ito na tulad sa amin na tinutulungan niyo po.
Gusto ko lang pong itanong sa inyo, sir, meron na bang iba na konsehal o congressman na nakapagbigay ng tulong na ganito?
Pag ganito, ma'am, mula sa 15 years ko dito, wala pa pong nagbigay ng ganyan eh. Ako po kasi ang pinakamatagal na dito.
Ah, wow.
Oh, almost 20 years na. Mula nung barangay captain pa si Konse, mabait talaga yung sa Station 6.
Dahil ayaw magsalita.
<laughs>